Stoy, kidnap to. Sumama ka sa akin.
Hala, kuya, kuya, wag po. Tulong! Kuya, ilabas mo ako dito. Madami pa akong pangarap sa buhay. Mahal ko pa buhay ko, kuya.
May sinasabi ka ba?
Ah, wala. Sabi ko, marami pa akong pangarap sa buhay. Isa ka na doon. <laughs> Alam mo ba, kuya, mahal ko pa buhay ko. Pero parang mas mahal na yata kita.
Akin na yung bag mo.
Sorry, wala yan masyadong laman kasi hindi pa ako mayaman. Pero antayin mo pag-graduate ko, mag-work agad ako, tapos mag-iipon ako, tapos bibilhan agad kita ng kotse, pang kidnap mo.
Akin na nga yan.
Pwede tabi ako sa'yo dyan para ma-experience ko naman maging passenger princess.
Sige, lumipat ka na.
Hi, kuya. Late night drive with my baby love. Hi, kadali.
Uy, ba't nagbibideo ka?
Ayaw nga pala, low-key lang pala tayo.
Hello?
Hello? Sino ka?
Kinidnap ko ang anak mo.
Ano?
Isang milyon kapalit ng buhay niya.
Isang milyon! Wala akong ganyan kalaking pera. Sa'yo na yung anak ko.
Hello? Sa'yo na daw ako, sabi ni Mama. one hundred K.
Wala.
Ah, fifty K.
Wala nga!
ten K.
Wala!
Ah, one K.
Wala! I love you! Kiss tayo!